Hello po, welcome back po sa ating channel. Meron po tayong i-unbox lang muna na mini grinder. Nabili natin sa online. Sa Lazada to. Kung gusto nyong bumili nito, comment na lang kayo at i-ano ko. Ilalagay ko sa description yung ano, kung saan ko siya nabili na store. <clears throat> Bali ito, na-cut ko na siya kasi nung pag ano kasi binuksan ko na. Kasi baka mamaya kasi sira, tinesting ko muna at i-unbox na natin. Bali, bumili kasi ako ng glove eh. Ayan ang glove. Dalawa. Dalawang pares siya. Ayan. At ito na po yung item natin na maliit lang, mini. Kaya nga ano po eh. Siyempre, Chinese, China talaga. Bali ito na po yung ating item. Ayan. Pagbukas po natin, meron tayong ano, adapter na ilan to? 12 volts lang, 1 ampere. Ito. Tapos ito na yung ating item na grinder at may accessories siya. Ito yung kanyang manual. Di maintindihan. Sana naman English ang nilagay kahit di tayo nakakaintindi. Kahit paano maintindihan natin konti. O, ayan o, paano natin maintindihan yan o. Oh. Wala, hindi natin makita kung ano yan. Eh, hindi ko rin naman binabasa eh. <laughs> Ewan ko, ito yung ano, oh, quality certificate kaso Chinese. Ayan lang po, at ito yung ating item. At ito yung kanyang mga accessories. At ito. Ilang ano to. Ayan, kanyang accessories. Marami rin. Marami ng kanyang accessories. Ayan. Ay, ilang ano to. Maliit na bala ng barena. Maliit. Ayan. At itetest na natin. Huwag na nating patagalin pa. Test na natin siya. Teka, ano muna natin. Okay. So, reject lang muna natin yung ano. Yan. Yan lang po yung ano. Siyempre, dito na tayo sa ano, sa ating item na ano, talaga bang sulit yung ating ano. At ito yung saksakan. Malayo. Malayo yung ating saksakan. At wait lang at malayo yung ating saksakan. At ito na yung outlet natin. Saksak na natin kung ano. Ayan, kulay blue yung kanyang ano. Tapos Ganun lang. Ito yung kanyang adjustan. Yan. On, off. I-ano nyo, doon yung speed kung gaano ka ano. On na natin. Ayan. Naririnig nyo. Malakas din. Ayos din. Oh, malakas din. Malakas din siya. Ayan. Malakas din po siya. At i-testing natin kung ubra ba to. Tingnan lang muna natin yung ano, ang kanyang ano, barena. Malaki na agad. Tingnan natin yung barena, malaki na agad para ayan na po, at testing na natin. Ayun, mayroon na tayo ditong nabutas na ano, yung malaki. Tinesting ko na ano. Okay naman siya. Pang maliitan lang, hindi naman siya ano. Yan, nabutas naman po oh. Okay naman. Ayos. Kasi mura lang naman to. Tama lang to yung mga pang DIY, mga ginagawa natin. At ayos, ayos na ayos na ayos to. Ayan oh. Ayan po. Yun. Yun lang. Ako natanggal. At testing naman natin itong ano, isa. Kung pamputol. Try natin kung gaano kalakas yung ano niya. Yung hanggang kalahati lang natin. Yes, ganun ako. Namatay. Namatay ah. Hindi kaya ng ano, tibay. Ito, testing natin to. Alis dyan na, alis dyan. Okay na to. Dahil mura lang naman. Okay na okay sa ano niya, presyo niya. Ayan oh, pwede naman to eh, oh. Mapuputol naman eh. Ayan. Ayan.
Ayan, oh. Putol naman po siya, oh. Ayan.
Wow!
Ganda. Teka, putulin natin. Ano yun lang, unti-unti lang, tsagain din natin. Ayan, oh. Ayan, putol naman siya, oh. At sa tingin ko, ayos na ayos. Dahil sa presyo niya rin na mura lang, okay na to. Okay na to para sa akin. Kasi kung medyo mahal naman, eh, mas heavy duty naman ata yon. At sige po, at yun na lang po, hanggang dito na lang yung video natin. At sana mayroon kayong nakuhang idea about dito sa ano, mini grinder, ay mini grinder or ano, pwede na kasi siyang barena eh. Maliit lang. At salamat po. God bless.